Yeah!
Kailangan maganda yung beat eh.
Diskarte mo na yan, tol. Yun, oh.
Kayo po muna, boss ako.
Ha? Go na! Diskarte mo na. Yeah!
Kainin mo, J-Skills! Yeah.
1, 2, 3, listen. Come on.
Kasama ko nga pala si Roberto Boy Paos. Ganyan talaga pag ako talaga hindi malalaos. Lalo nga sa larangan kung paano ko na napakita. Ako yung bata talaga ulti kinagat ng masa. Paano binalasa. Pero kahit na paano yung bata mas mabilis pa daw to nga sa dasma. Ulti nga sa damsa kahit sino pa. Pero kahit na paano kung paano talaga tumirada. Yung bata na patapon, teka lang ano ba yon? Ako nga pala tinawagan larang rapper na Panginoon. Ulti nga sa mora to, teka walang preno to. Darating yung panahon, ako na nga yung idolo. Teka lang nakapula, ibig sabihin nun hindi ko birthday mapagmahal talaga. Kaya babanat na to, ultimo na mga repa. Ultimo isa pinakamahusay na makata.
Okay, sakto. Ibig sabihin ng makata. Yung dati na bata naging makata na binata. Ngayon ay para bang isang demonyo sa talata. Kasi ang sabi malupit na mula pa pagkabata. Sakto lang kasi parang biglaan na para bang tinala. Mga makatang melaga at lahat ay nag-aabang sa mga bago kong kanta at mga bagong kanta na para bang tula. Hindi po pwede kasi nga pala nagpahinga, pero kabisado ang diretso at yung palinga. Ito nga pala yung para bang walang tinitira. Ganon talaga kapag garantisado na sa lahat ng mga tao na hindi ginaganahan. Wala bang palakpakan dyan sa kaliwa sa kanan? Sa lahat ng mga di ginaganaan, wala bang palakpakan dyan sa kaliwa't sa kanan? Bakit ko kinuha yung kanilang palakpakan na para bang nakasabay at lahat mapalagay? Kasi nga pala yung palakpakan ay may kamay. Ganon talaga kapag ako ay nagbibigay buhay. Salamat nga pala sa mga tropa. Sila yung mga bago na parang arkitekto, perpekto. Gagawa ng iba't ibang mga dialekto. Kasi nga pala ito'y parang mini konsyerto. Kasi nga pala nasa labas, nagbubusina yung mga kotse kasi sila ay aatras. Bakit ganun pa abante? Tapos yung diskarte na para bang nakita nagsama yung intelihente.
Yeah. Sabi daw to diskarte, hindi ako naging maarte dahil yung pangalan ko tunog na hanggang na malate. Hindi naging maarte, lalo nga sa diskarte. Ako pala kung paano nakilala nga ng mga pare, lalo sa batukan, yung bata na padaban. Iba rin talaga yung batang galing Montalban. Kasama ko si Flobo, talaga pinag-isa. Darating yung panahon para ka nang ginigisa. Kaya nga kamusta ka? Kakayanin mo pa ba? Pero kahit na papano kaya ko na huminga.
Yung bata, teka lang ha, ang dami na sa likod. Ganyan talaga kasi bawal akong mapagod. Ako nga pala yung batang kung saan ay arkitekto. Tapos yung may hawak kala ko si Lee Min Ho. Ang gwapo nga kasi, mala Paulo Avelino. Pero si Kuya Jesus kamukha daw ni Piolo.
Yo, Piolo, hindi, baka ako yung kabit na para bang nakita mo binigyan ko to ng damit.
Hey!
Kasi natutuwa ko yung support ay lupit. Kasi nga pala na para bang dikit-dikit. Kahit na magsisingkit pa ang iyong mata. Bakit kami nagsama kahit hindi magkaedad? Ang tawag doon ay kakaibang klase ng pagkanta.
Hey,
Kasi nga pala parehas daw kaming meron daw abilidad. Dumayo galing pa sa may Maynila. Nagtataasan at nagsisindihan ng kandila.
Maynila, kandila,
Tinataas ko yung hip-hop na para bang malaking bandila. Ang tawag doon yung mga letra hindi daw tumila.
bandila,
Ganun talaga kapag walang bakas no ng panghina.
tumila,
Sa lahat ng mga tropa may galing na pambihira.
panghina,
Sa lahat ng mga taong ayaw daw makabuo, okay lang wag ka mag-aambag, wag ka lang makasira.
pambihira, makabuo. Yo!
Yes! Isang karangalan, salamat.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Pa-picture.
Kaya baka pwedeng pa-shoutout mo sa ano po, sa J-Plug.
Yun.
2.0.
Yun o, maraming shoutout nga pala sa J-Plug. Pare, tuloy-tuloy mo lang.
And
Siyempre, suporta natin na lahat ng mga tropa na ganito. Kasi tandaan nyo, wala namang problema kung ikay naliligaw. Walang problema sa klase ng bitaw. Tandaan nyo, yung dating siya ay dating ako at yung ako ay pwede maging ikaw.
pwede daw maging ikaw, kaya tanong ko lang kasi ang ganda ng babae, baka pwede ako manligaw.
Awit ang bangka din, sir.
<laughs>